Sikat na aktor at aktres inulan ng komento matapos gawin ang bagay na ito na kumakalat ngayon sa social media. Yan ang balitang hatid ko sa inyo ngayon dito lamang sa Get in Touch. Hindi talaga nawawala sa mata ng publiko ang punahin palagi ang mga artistang kanilang sinusubaybayan at lalo na ang mga bashers. Kahit anuman ang kanilang makita, mapabuti man o hindi, may masasabi talaga sila. Hindi rin nila pinapalagpas ang mga pagkakataon kapag meron silang makitang hindi kanais-nais sa mata ng iba. Pero ganyan talaga ang artista, may maipupuna talaga ang mga tao sa kanila. Pinag-uusapan kasi ngayon ang sikat na aktor at aktres dahil sa kumakalat na video tungkol sa kanilang kaswitan na para sa iba ay hindi raw magandang tignan. At parang ang aktres pa raw ang siyang nagpapakita ng motibo sa sikat na aktor. Siguro yung ibang mga tao ay mali lang talaga ang nasa isip nila, kaya hindi maganda para sa kanila. Eh buhay naman nila yan, di ba? At wala tayong magagawa kung mahulog man ang loob nila sa isa't isa. Pero sigurado namang close lang talaga sila ngayon dahil magkasama sila sa isang proyekto. Pinag-uusapan ngayon ang first Yaya co-stars Sanya Lopez at Gabby Concepcion dahil sa trending na videong ipinost sa social media. Makikitang sobrang sweet ang dalawa. Laman ng video na ipinost ng kanilang co-star na si Cai Cortez. Ipinakita roon kung paano tratuhin ni Sanya at Gabby ang isa't isa kahit wala na sa taping. Sa isang interview ng G M A News, inamin ng dalawa na hindi mahirap ang magka-inlovean sila sa isa't isa dahil sa kanilang natural na sweetness at kindness. Hindi aakalain ni Sanya na magiging kasundo niya ang aktor.
Ayon pa sa kanya, yung impression ko kasi kay Sir Gabby Concepcion, ano siya, very formal. Ako kasi medyo kalog ako talaga, so parang pag kinausap ko siya, hindi ko siya pwedeng bakla-baklain ganon. Hindi ko siya pwedeng makausap ng mga jologs na salita or mapasayaw sa TikTok. Pero nagbago lahat yon nung nagkasama na kami. So malaking bagay din talaga tong lock-in taping na mas nakilala mo yung tao. Mas alam mo na go pala si Kuya Gabby sa mga ginagawa namin. Ang galing niya kung paano makipag-connect actually sa aming lahat. And hindi lang si Kuya Gabby. Actually, lahat ng cast ng First Yaya, even yung prod namin, yung buong production, talagang close sa aming lahat kaya kaming lahat dito isang buong pamilya na. Hindi na magkakatrabaho lang, ganun na kami. So lahat yan nagbago ng dahil sa lock-in taping. Sinabi rin ng aktor na si Gabby Concepcion na sa charm at personalidad ni Sanya ay hindi siya mahirap na mahalin. Saad pa niya, si Sanya kasi madaling ma-in love ang kahit sino dito. Napakasimple niya, kaya din siguro siya ang pinili ng management. Napakabait niya, kalog siya, health conscious. Conscious siya sa mga taong nasa paligid niya. Yung karakter na ginagawa niya parang siya yun eh. Siya, siya talaga. Sabi nga ni Direk eh, huwag kang umarte, yan, yan, yun eh. Ikaw yun eh. Hindi rin naman nakapagtataka kung bakit madaling mahulog ang loob ng bawat isang artista sa kanilang mga nakakapareha dahil na rin sa kanilang closeness. Minsan isang proyekto lamang ang kanilang pagsasamahan, magugulat na lang ang lahat na hiwalay na pala sila sa kanilang mga matagal ng girlfriend o boyfriend dahil nahulog na ang loob nito sa kanilang naging katrabaho na aktor or aktres. Kaya naman minsan ang mga tagahanga ay sanay na sa ganyang mga issue sa showbiz. Mahirapan man ang mga artista dahil sa kanilang matatanggap na mga batikos galing sa mga bashers, pero ganun talaga ang buhay dahil open sila sa publiko. Marami rin ang mga artistang umalis na lang sa kanilang karera kahit mga sikat sila dahil nga rin mas gusto nilang maging tahimik ang kanilang buhay at malayo sa mga mapanghusgang mga tao sa lipunan. Dahil kahit anong gawin nila ay may mga tao talagang pupunahin nila ang mga bagay-bagay na kung ano ang kanilang makikita sa telebisyon. Hindi lahat ng tao ay mapiplease mo.
Kaya naman siguro sa issue kay Gabby at Sanya Lopez ay talagang ganon na sila ka-close ngayon dahil sa kanilang proyekto. Bali-balita pa nga na kahit minsan ay hindi pa nagka-boyfriend si Sanya Lopez. Meron namang iba na hindi naniniwala dahil sa kanyang ganda na iyan. Bagay din naman si Gabby at Sanya sa isa't isa at marami ang natutuwa sa kanilang palabas ngayon at talagang tinatangkilik ng karamihan ngayon ang First Yaya na kanilang proyekto. Maging masaya na lang tayo na ganun talaga sila ka-close ni Gabby at Sanya. Kung saan sila masaya dahil wala rin naman tayong karapatan na husgahan natin sila dahil buhay naman nila yon at may karapatan sila kung paano nila tratuhin ang kanilang kapwa-artista. Good luck na lang kay Sanya at Gabby. Sana ay mas mataas pa ang ratings ng kanilang palabas para magkaroon pa sila ng isa pang pagkakataon na magsama ulit sa isang proyekto. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.